Tayo po ay talagang nagpapasalamat, pinupuri at yung ating lahat ng ating mga farmers sapagkat utang natin sa kanila. Sila yung ating mga buhay na bayani.
Nagsimula yung ating festival, Linggo ng Magsasaka, noong panahon ni Mayor Neri. That was 2008. Dahil nakita natin na diyan talaga ang yaman natin. Kaya po, yung lahat ng buong linggo na ito ay inaalay po natin sa pagyabong ng agrikultura sa ating bayan. Kaya mula po ngayon hanggang sa May 15, inaanyayahan po namin kayong lahat na manood ng mga maraming activities na giniyak ng ating pamahalaang bayan para po sa inyo. Yung ating Grand Float Parade of Harvest, kanina po nakita ko sa isang float nakalagay, City of Talavera. Kumbaga, yung vision natin na maging premier agro-industrial city ng Central Luzon, yung kanyang naging tema ng kanyang float. Ibig sabihin, talagang ramdam na po natin na doon na papunta ang ating bayan dahil nakita po natin ang kutakot-takot na mga developments, mga pagbabago sa lahat ng sektor ng ating bayan, lalo na po sa ating agrikultura.
At sa akin pong termino, ito po yung ating priority, yung ating mga farmers. At katunayan, malapit nang maitayo yung ating matagal ng pangarap. Mga ilang araw mula ngayon, itatayo na po yung ating onion cold storage. At lahat ng ating mga farmers ay talagang yan ang ating priority. Meron tayong binibigay na mga libreng pataba, katuwang din yung ating national government, yung ating libreng binhi, at lahat ng pupwedeng maitulong natin sa ating farmers para katulad ng mga libreng insurance. Bukas yung ating Farmers Congress.
Ayan, marami po tayong surprise para sa ating mga farmers.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Killing spree! Launch attack! First blood! Double kill! Triple kill! Maniac! Savage! Wiped out! An ally has slain Lord!
Is Alpha, kumuha siya ng hindi ng isa, dalawa, tumatlo siya sa match na yun. Pero tingnan natin, this is the first time.
Savage! Wiped out! An ally has slain Lord! Victory!
Kaso nga naman si Akama dito, mga kaibigan, di na kailangan yan kasi nga naman ang pinakamalakas mag-ML sa buong Talavera ay ang Barangay Bagong Sikat. Sebastian, Ashley, and Del Pilar.
Alright, Talavera! Maghiyawan muna tayo! Linggo ng Magsasaka, kasama siyempre ang ating bandang This Band! Kasama din natin si DJ Nuno! Go Fiber, enjoy your internet by
Friday night and the lights are low. Looking out for a place to go. Where they play the right music, getting in the swing.
We come looking for our king. Anybody could be that guy. The night is young and the music's high. With a little rock.
Sa paseo ng mga kalabaw na mahalagang katuwang sa pagsasaka, pinararangalan ka namin na lumikha ng lahat. Nawa'y maibigay sa mga kalabaw na ito ang tamang pangangalaga at pagpapahalaga.
Magandang hapon ho sa ating lahat. Ito po yung isa sa mga tradisyon ng ating taunang fiesta na nakatampok yung ating mga alagang kalabaw dahil ito po, sila po yung mga kasama natin sa bukid para sa ating mga sinasaka. Kaya malaki po ang ating pagpapahalaga sa ating mga farmers at gayon din sa kanilang mga kasangga sa bukid. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Kung di po dahil sa inyo, sa ating mga farmers, wala po tayong pagkain sa ating mga mesa. Kaya mabuhay po ang mga farmers ng Talavera.
At syempre, bukas po sa araw natin ng ating kapistahan, sisimulan po natin ito ng misa ng pasasalamat na dito po sa ating mahal na parokya ng San Isidro Labrador. At susundan po ito ng karera ng Kalabaw. So BM, nakaredy na sila para bukas sa karera ng Kalabaw. Alas 7 ng umaga po yung ating karera ng Kalabaw.
At yung ating mga kalabaw, ito po ay simbolo ng katatagan, ng sipag, ng tiyaga, at ng labor ng ating mga farmers. Kaya naman palagi po hindi nawawala yung pasyon ng kalabaw, yung Carabao Race sa ating taon ng fiesta. Kaya yan po ay palaging nandyan at palagi pong papagyamanin yung ating mga tradisyon sa bayan ng Talavera.
Kaya muli po, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, lalo na sa lahat po ng nakilahok. Ang daming MBM. Halos 300 ang nakilahok po sa atin ngayon. Kaya kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong lahat. At kanina yung nag-aano yung luhod. Diba?
Lumuhod na ba sila yung mga kalabaw? So, muli po sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Happy Fiesta po at mabuhay ang lahat ng Talaveranyong magsasaka.
At nasa iyo na.
Talavera, wala ba kayong mga kamay?
Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, "Shut up and dance with me. This woman is my destiny." She said,
Sabay tayo bibitaw sa ating huling sayaw.
Boom! Nasaan naman dito ang mga nag-aabang sa Ben and Ben?
Isang pikit ko lang, kapiling na kita, umindak sa dilim.
Happy Fiesta, Bayan ng Talavera!
First ever Sagana Music Festival 2024. Ito po ay pagdiriwang natin sa ating mayamang kalupaan at masaganang ani sa ating mga bukirin. Tayo po ay pinagpala dahil ang ating mga lupa ay irrigated at hindi po tayo binabaha. Idagdag niyo pa na tayo ay ang puso ng Nueva Ecija.
At ito po ay inaalay natin sa lahat ng ating bayani ng bayan, sa ating mga magsasaka. At dahil Talavera ang puso ng Nueva Ecija, dito po sa kinakatayuan natin ngayon, itatayo ang mukha ng bagong Talavera.
Sisimulan na ilang araw mula ngayon yung ating kalsada, drainage, mayayari na yung ating bakod. At dito, ilang buwan mula ngayon, itatayo rin yung ating municipal government. At isusunod natin yung ating stadium para pag umuulan, meron aircon na yon. Doon na tayo sa loob. Hindi na kayo mababasa!
Nakakatuwa po ngayon ang mga kaganapan sa ating bayan. Tayo po ay kinikilala sa napakaraming larangan. Tayo ang nutrition champion sa buong Pilipinas. Tayo ang may pinakamaringal na palengke, pinaka most business friendly at marami pang iba. Kaya naman,
Malayo na ang ating narating.
Kaya dapat ituloy-tuloy natin.
Ready na ba kayo para pakinggan ng Ben and Ben? Ready na sila, BM.
So muli po sa inyong lahat, mahal na mahal namin kayo at hindi po namin kayo iiwanan.
Muli, happy fiesta! God bless you all!
Pagpalain po tayong lahat ng Poong Maykapal.
Talavera, kamusta kayo dyan? Dami kong gustong sabihin, ngunit huwag na lang muna. Hintayin na lang ang hangin, tangayin ang salita. Hey! Huwag mo akong sisihin, mahirap magpumaya. Dagat ay sisisirin kahit walang ulan. Sa hindi
Bakit laging ganito? Kailangan na kailangan. Ako ay nalilito.
Huwag mo akong sisihin, hirap ang buhay. Kapag sisihin, kahit